Ikaw pod ate, sa imong kalaagan, gidamay-damay nimo imong anghod.
Sa sunod ha, pag mananghid ka, ayaw gamit akong pangalan ha.
Lagi, balik-balik. Naara man day ning hayahay. Ti, Kapoy makigsilpon, mulaag na lang tati.
Unsa man, Min? Masamo tinuuna, Min.
Mas lingaw hinuon sig laag.
Kasabaan tang papa.
Manangid na lang tati.
Sige, tara, Min. Isa min, isa min.
Sa man ti?
Namo tay assignment.
Iniguli na nato ang siran.
Basin madugay taguli ba?
Ayon na na problema ate. Ang importante makalaag ta.
Puro jud laag sa imong unahon namin ba?
Sige irugod ti, importante makalaag ta.
Aw tara ta, ikaw pa nang hindi papa ha.
Ako na lagi bahala.
Bantay ka ha.
Tara na, tara na, manangid na tang papa.
Tara, Min.
Pagdali puti, kadugayan imo oy. Tura si papa ti oh.
Ikaw pa nang min ha.
Lagi te, ako ray bahala. Pa, ingon si ate mo laag daw me.
Saman,
Si Minmin ba ako man imong gibala.
<laughs> Ay kapalag ti, ang importante, ako na nanghid.
Permintir ako madamay nimo ba?
Usa man ang gilalisan nyo diha?
Ay wala pa.
Ah, ug way klase gani. Dili maglaag. Agay! Magtrabaho sa balay. Na may mga assignment, di ba?
Na.
O nga na maglaag-laag man mo. Okay. Assignment una bago ang laag.
Alangan mingaw mo kay diri ah.
Ikaw pod ate, sa imong kalaagan, gidamay-damay nimo imong anghod. Tama na imong gibuhat.
Dili.
Aw na ara man na. Unya damay-damay pud maglaag ning bata ah. Ang pinakamaayo niyong buhaton, mo trabaho mo sa balay, mo tabang mo, manghugas mo, manglimpyo mo. Okay. Maghuman niyo anak, pwede na mo mulaag. Di kay unahon yung laag kaysa trabaho sa balay. Laka mo dito. Saan bataan ni kabulo mang laba pa ta diri ah.
Tan-awa min kasabay nun ko papa nganong ako man pangalan nimong gidala.
At least ako na nanghid.
<laughs> Nananghid, ikaw ra magi gusto mo laag.
Nganong ni kuyog man ka, ididuha ta.
Duha. Tara mag-answer na tag assignment ta.
Tara, lagot kay si Papa, wala ta gipalaag.
Sa sunod ha, pag mananghid ka, ayaw gamit akong pangalan ha.
Lagi, balik-balik.
Tara ta, mag-answer na tag assignment ta.
Hi, wala jud ko kalaag da. Ti, Pasundugag ko sa imo ha.
Unsa man, Min? Unsay sundog?
Pasunduga ta ba?
Unsay sundog lalahi man niya ako kaysa sa imo ha.
Patanawa daw ko be.
Tanawa ra guna oh.
Ay oo, lahi ra jud day no. Hi, wa pa ko kasundog sa assignment, wa pa ko kalaag. May pagmatulog. Naara man day ning hayahay.